Kakaiba yung panahon ngayon dito sa Etivac mga kalakbay oh. Ano, ah, six thirty na ng gabi. Eh, yung araw dito is ano, ah, maliwanag na mapula-pula. Tapos sabay umaambon. Yan oh. So kadalasan dito pag mga ganitong oras sana is madilim na eh. Pero ngayon, tsaka bakit maliwanag pa to eh, umuulan nga. Ano, six thirty na ng gabi yan. Tapos yung ulan niya is ano lang, ah, katamtaman lang. So tingnan natin yung kalangitan na yun, oh. Na, naulan siya tapos maliwanag. Pero doon sa part na yon doon, eh, makapal yung ulap. Kaya lang dito, eh, ganun din. Pero maliwanag na mapula-pula. Parang tinatawag na pulang araw ba? <laughs> Di ba? Kaya ano eh, ah, nagbabago na talaga yung panahon. Iba na itsura ng kalangitan ngayon. Pero kanina dito, sobrang init daw dito eh. Tapos pagdating ko, ito na nga, ah, makulimlim, umambon, tapos makulimlim yung kalangitan dahil sa makapal na ulap, pero yung liwanag ng araw is nandito pa. Ano pa siya, maliwanag pa. Yan o. Kumusta ba dyan sa inyo mga kalakbay? Naulan din ba? Hindi ko alam kung hindi naman to epekto ng bagyong Gorio kasi nasa north naman si Gorio at nasa south, nasa south yung Etivac. So okay na din sana umulan kasi ano, medyo mainit yung singaw ng hangin. Ano, yung sili ko nga dito na native, patay na eh. <laughs> Kasi wala lang ulan-ulan. Oh. Kaya ayun, dito lang, tambay-tambay lang muna sa loob ng bahay, hindi makalabas. Hinahanap yung rainbow, wala naman nakitang rainbow. Nga, nakapagtataka eh, maliwanag, mag alas siyete na nga oh.